Good morning. Dito nga pala tayo sa Kalanggaman, West Side, Leyte. Ang ganda ng beach pala dito. White sand siya. Talagang dinadayo. Oh. Kita mo naman yung mga boat dito. Punong-puno. Dinadayo talaga. Ayan oh, nilalakad-lakad ko nga pala. Sinisilip ko yung view. Napakaganda talaga. Kailan kaya ako ulit makakabalik dito? Ang sarap ng tanawin dito. Ayan oh. Nakuhaan ko nga pala si Kuya. At naliligo din sila dito. Ayan oh. Ang ganda. Talagang mapapawaw ka sa view. Mag maglagay ka lang ng tent dito. Kasama yung buong barkada, pamilya. Ang sarap talaga, dinadayo dito. Sariwang sariwa yung hangin. Tsaka yung buhangin, kita mo. White sand talaga. Ang sarap paliguan. Malinis. Ayan o, yung malayo pa nga sila talagang dinadayo nila, may dala ka lang bangka. Pwede ka naman mag-rent ng bangka dito. Pwede ka rin naman dito lang sa may gilid, magtayo ka ng tent. Oh, kasama mo ang buong pamilya, napakasarap. Kalanggaman, West Side, Leyte. Oh, ang sarap ng view ng dagat. Talagang mapapawaw ka dito. Kung gusto mo mag-relax, dito ka lang pupunta, oh. Dinadayo talaga nila yung beach na to. Oh, sarap, oh. Ang lawak. Kita mo naman yung tubig niya. White sand siya. Ang tubig niya talagang maputi na nagbubugaw-bugaw blue. Sarap. Oh. Sarap dito. Siguro marami ring isda dito. Sarap din siguro mangawil. Habang naliligo ka, kasama mo yung tropa, pamilya. May dala kang bingwit dito, mangangawil ka, oh. Kita mo, oh. Ang linaw. Oh. Sarap ng tanawin dito. Hindi ka magugutom talaga dito kung marunong ka lang. Oh, dinadayo, ang dami nila, oh. Oh. Pwede mong mag-rent ka ng sasakyan. Okay, thank you for watching.